Guys, uh, good evening. Meron palang magbe-birthday dyan sa ibaba ng apartment namin. So, in-invite kami. So, pupuntahan namin na. Tara. Uh, baba tayo. Tingnan natin kung ano yung birthday dyan. Actually, kanina ko pa sila naririnig ng bibidyo okay. So, tingnan natin. So, ito yung may birthday, guys. Ito yung mga bisita. Yun yung singer.
Apa na siguro?
Hoy!
Pero muna ako para sa akin.
<laughs> Hindi, okay lang. <laughs>
Oh, advance, happybirthday sa akin.
So, ayan yung birthday celebrant natin. Ayan.
Kasya?
sixteen.
Daya niya, ate siya, wala intindi niya, nilagay mo yung edad niya.
Akin to.
Dalang sudan, wala ka doon?
في المكتب واستراحة أخوياك، لأن نقي تلبي كل احتياجك.
Sabihin mo dala ng suka, sausawan ng lumpia.
Lagi, asa naman itong suka? Asa na sila?
So, Shirley, happybirthday.
Thank you!
<laughs>
Pakay kumanta ng happybirthday, pagantay ng happybirthday.
Antayin natin sila. Tuloy, tuloy na tuloy ang birthday. <laughs> Okay nga eh.
Yan ang thumbnail mo.
Kanta, kanta ka uli para may isang buong isang buong kuha natin.
Pan-thumbnail mo pag ganun.
Ha?
Mamaya, mamaya.
Yung ano, pinaka malakasan na. <laughs>
Maganda yung isang mic ni Ate Lani. Wala na isang mic ni Ate Lani.
Asan ba?
Malakas yun eh.
Asan?
Nasa kanya. Sarado eh.
Ah, tawagan.
Wala eh.
So ito yung mga bisita guys.
Wato na lang bisita.
Number one na bisita.
Oh.
<laughs> Special guest.
Special guest. Special.
Oh, Kalam, happy birthday.
Happy birthday, Charlie.
Min, who? Ah, happy birthday Shirley, yan. Ah, bati kayo. Happy birthday Shirley.
Birthday, She!
<laughs> Yan.
Magbati kayo.
<laughs> Dito sa baba ng apartment namin guys. <laughs> Yan yung uh, cook namin na hip-hop. <laughs> So happy birthday Shirley. <laughs> Nanalo naman. <laughs>
Ba't mawala birthday?
Kainan na. Yeah, like some. Eat, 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 bring plate. Yala. Sige. Okay.
Sino naggawa ng ganito?
Yeah!
Hello.
Kayo naggawa ng ganito, ano?
Bati ka ng happy birthday sa kanya.
Happy birthday!
Nino. <laughs>
Na-duplicate
Nasunog.
Yala, yala.
So, ayan yung mga... Okay, thank you.
Maglista mo muna ako ng halaman.
Oh, sinong gusto mag ano, rice.
Mag-ito na tayo.
Pero maliit lang to.
Saka pang bistik, Tagalog. Bili ako ng dalawang kilo ng ano.
Diba, sige,
Sana kutsara ka?
sige, mamaya.
Kain na kayo!
Tayo. Kani.
Iwan na kakatatigan ni pagaw. Kanang kanin mo din.
Ikuha na ako. Ba, lubi no?
Oh, galay ba sa tayo? Yeah! Yeah, galay din siya. Ayun, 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 ayun.
Kaya nga eh. Ayan no? Ito pa oh. <laughs> Si ano yan.
Nakalive yan, nakalive.
<laughs> Kaya pa nagtatakip ka.
Live.
<laughs>
Nakalive sa TikTok yan.
Ah.
Nakalive sa TikTok.
Oh, naka-live. Live ba? Sabi. Live, live.
Ayan lang. Para walang balik-balik.
Ano yan? Balat ng?
Calamares.
<laughs>
Galing. Galing. Isang niya. Ah. Nabutan na ng isang niya. Malas niya naman.
Ano lang?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
So, <clears throat> lahat yung mga guys, lahat yan ng mga nandito ngayon, yung mga nakikita nyo, mga kasama ko yan sa trabaho. Marami kami dito, marami pang iba. Yung iba nakabakasyon pa. Yung iba hindi pumunta rito. Meron pang parating mamaya din. Oh, maaga pa kasi. Ngayon pa, ang, kami pala yung nag-umpisa. Ngayon ay sa eight fifteen. eight fifteen pala ng gabi. So maaga pa. Umpisa na namin din, nagutom na yung iba eh. So ito yung mga kasama ko ulit. Yan. Yan. At, uh, yun yung ano, celebrant. Ay, sige, tara na. <laughs> Ay, nagulang. Ilang ilang kamay. Ha? Ay.
Easy cup. Pangit yung mga ako, gumagano. <laughs> Then, Jimil. <laughs>
Alam mo yung ano?
Mamaya na, alam namin yan. <laughs> Alam na namin yan.
Pala.
<laughs> Alam na namin yan. Sige na.
Sikat pa rin
Uh, ito kaya magaling magbudots to eh. Ah, masakit pa daw ang tiyan, pero wala namang tiyan. <laughs>
Wala yung tiyan, ito wala yung tiyan.
Yan ang may tiyan. <laughs> Ah, sige na, sige na. Na, sige na, tayo na. Sampulan mo. Yala, Tisam. <laughs>
Update, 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 update ka
Yan, Tisam, yala. <laughs>
Yala, yala. Yala.
May na ka na.
Naihi
Cellphone mo. Sige na, cellphone mo. Ben. Karaoke time, karaoke time mga kaibigan. Babae, lalaki mo na.
Looking in your eyes, I see your paradise. There's so much to give you. This love in my heart that I'm feeling for you.
Come on. You say we're crazy, to kill a time. But your rules are baby, don't ever look back.
Lalaki muna din, lalaki muna.
Dito ka tayo.
Biglang lumamig ah.
Lamig, putang ina, kaya pala naka-aircon pala tayo.
Buti nag-jacket ako.
Ayan. Uy, siya!
<laughs> Pi- pi- tuloy, feeling niya, siya yung binigyan mo. <laughs>
Ay,
Ha? Nilalamig ko eh.
Hindi na lamig, hindi na lamig.
Testing mo.
Jordan, Jordan.
Go, Jordan!
Mena!
Ay, hindi ka pala kaya yan.
Sometimes when it's broken heart I know it's not be with you. You're the one to pull me through. Do I go away? Scared. I guess I'm scared to fly. It's such a long way down. Yeah. You just trust me, I'm sure I'm around.
Ako mano si Kote. Ako mano si Naka-gray kayong dalawa.
Ako nagsabay na.
Woo! Sweet sweet lang! No, sweet sixteen! <laughs> Dapat may kiss!
Sabi ka, ah, ang grabe lang. Sabi. Jordan, go, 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 Jordan, go, Jordan, go, Jordan, go, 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 Jordan, go, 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 go. Oh, sa ilalim ng buwan. Sa
Ara na, ara na, ara na. Bawal, bawal mag-hindi.
Adlib, adlib, adlib.
May ano, may rules ngayon. Bawal mag-hindi.
Galing pala ni Jordan, may talent, may talent pala Jordan. <laughs> Okay. Ting, ting, terereng, teng. Yan, oh. Yeah, chill. Okay.
Alis na rin pala siya bukas. Alis na rin siya bukas.
Ang iniingat-ingatan ko ang ugat at gawin ng muscle ko.
Alis na rin siya bukas. Gawin na siya ulit. Doon sa sa bahay kanina.
Bakit tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama?
Kain mo yung manok yan!
Bakit ang luha?
Ang kulit ni Lupin eh. Ben, hindi kayo dahil Sam. Ha? Hindi, hawak niya, ano, hawak niya. Tanong mo siya.